Hello mga kairog! Today is Saturday at ngayon nga po ay uh, pupunta ako sa Ortigas ngayon at kikitain ko ang aking ex. O di ba? Kakaiba. O saan ka pa? Babalikan ko ang aking ex.
What?
Kaya panoorin ang video na to para kung sino ba yan.
Ah?
At yan nga, nandito na ako sa nagtataasang building.
Wow.
Alam niyo ba kung nasaan to? Ayan, ang tataas ng building, di ba? Oh, saan to? May idea ba kayo, mga kairog, kung saan ako naroroon para kitain ang aking ex? Ayan, hula-hula na kung saan ba ito. Ayan, lakad-lakad lang tayo dahil bumaba na tayo ng bus. Malayo ang lalakarin, wala ditong sasakyan. Pwera na lang kung magtataksi ka, ay kamahal naman ang taksi mga kairog, o di ba? O di maglakad na lang para tipid. Di ba? Kaya hulaan nyo kung saan ang lugar na ito para kitain ko ang aking ex. O di ba kakaiba? Intriguing yan mga kairog. O di ba? Kaya panoorin, tapusin ang video na ito para malaman nyo kung sino ba yang sinasabi ko. At yan nga, malapit-lapit na tayo mga kairog. Ayan na, nakikita ko na ang aking sinasabi. Approaching na ako. Kaya abangan-abangan. Ayan, konting lakad na lang, konting kembot na lang. At magkikita na kami ng aking ex. O, di ba? Ayan, alam nyo ba kung saan yung lugar na yan mga kairog? Alam nyo ba yung uh, mga nasa paligid ko, kung nasaan na ako? Ayan, makikita nyo naman, may mga ano dyan, may mga pangalan, o di ba? Makikita nyo kung nasaan ako mga kairog, hula-hula na yan. O di ba, intriguing. Sino ba ang ex ni Nasos? O kaya ayan, malaking revealing yan ha. O ayan, nakita nyo, nakita nyo yan, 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 nakita nyo. O alam nyo na ba kung nasaan ako mga kairog? Kaya panoorin maigi ang video na ito. Huwag bibitaw mga kairog. At yan na nga, andito na ako mga kairog. Pamilyar ba sa inyo yung building na yan? Ayan, dyan ako papasok. Ayan, ayan ang sinasabi ko sa inyo. Yan ang aking ex. O, di ba? Kala nyo ha? O, intriguing kayo ha, mga kairog ha. Yan ang aking ex.
Ayan po ang aking dating company, ang aking ex-company. Ayan, pinuntahan ko ngayon kasi uh, due and uh, existing public demand, maraming nag-order ng mga product ng Red Rising Era Dynasty. Kaya ayan, nandito po ako ngayon upang mag-order ng Spirulina, Tongkat Ali, um, saka yung Fatima, mga coffee po yan, mga kairog. Ayan. Ayan siya, o, di ba? Yan ang mga product na binebenta ng binebenta namin dati noon. At ngayon, binalikan ko siya kasi maraming nagtatanong sa akin kung kumusta na daw ba at gusto, dahil gusto nila yung product. Meron din po dyan na insulin, yung mga may diabetic, pwede po yan sa inyo. Ayan po. Yan ang aking ex na sinasabi, mga kairog. Ayan. Mag-ano na po kayo. Mag-comment uh, down. Ayan, kung gusto nyo.